Welcome to my vlog!
Hello guys, sali kami subong sa Cebu. Ano galing nga lugar? Guadalupe. Guadalupe. Malakat, malakat kami, papunta kami sa Carbon, sa Santo Niño Church. Ang picture picture. Kami ko doon. Sama ko si Jenny. Ang guwapa. Robinson. Sakay kami sa jeep punta sa City Cebu. Ano siyang hotel, oh? Hotel. Kasamira nga hotel to. Sakay na kami jeep, papuntang Colon.
Pwede man yun.
Dito kami maka...
Kaya na, baka sa Colon sa.
Ah, di na lang. Dito na Santo Niño.
Kaninyo na lang.
Santo Niño kami makadto.
Ah, metro.
Ito ang Metro Gaisano, Cebu, sa Colon.
Papasok kita sa Carbon.
Carbon, dumadaan ang jeep na aming sinasakyan papuntang Santo Niño.
Carbon.
Dito daw noon ang Puso, Puso Village, yung kainan.
Ang Puso Village. Uh, ginobra nila ang kuan. Ang Carbon.
Ngayon, gi-construct na.
Taas na nila. Reconstruct ang Carbon.
Tapos, nagsilo sila doon sa
Ah, ginobra ang
kabila atuban sa sa front ng Santo Niño.
taas sa Carbon.
Yung Puso Village, yung kala, kainan.
Diri mga lamas man. Amo ng Carbon, bagsakan sa mga gulay, prutas.
Iba pa.
Jen, shout out sa taga Cebu.
Dito na kami sa may City Hall, Cebu.
Nagsuroy-suroy kami diri.
Karang duha.
Sa Cebu, kamerang duha.
Jenny ang aking tour guide dito sa Cebu.
Oh, Kapitol.
Dito ang front sa City Hall, Cebu.
Cebu City Government.
Tara, samahan nyo kami magsuroy-suroy dito sa may City Hall, papuntang Santo Niño.
Damo sang daming nagbibenta ng mga flower.
Marami sila ditong binibintang ng mga bulaklak sa may front ng City Hall, Cebu.
Dito lang sa Capitol. Magellan.
Dito na ang Santo Niño.
Magellan hindi no? Tubang San City Hall si Mag ang Magellan. Dito ang mga tao magsindi ng kandila.
Ang dami dito nagpa-picture mga tourists. Katapos naman dito sa Santo Niño, sumakay naman kami ng jeep or bus papuntang S M Seaside.
Dito sa loob ng Santo Niño Church, hindi ka pwede magsuot ng mga sexy. Dapat mataas ang, mahaba ang palda at dress. Kailangan hindi makita ang legs. Kaya nag-rent kami ng palda. At sumakay naman kami ng bus papuntang S M Seaside.
Na Coliseum, Tugpon sa Sumbay sa S M Seaside. Um, Arena Coliseum. Arena. Arena Coliseum. Cebu City. Si Celebs.
Five star hotel.
Dito na kami sa S M Seaside, Cebu City, sa mall.
Star. Nindot na dako. Nga nami sa S M Seaside. Buat nami sa S M Seaside. Ada ko Sir Pato.
Ang ganda ng view dito sa Sky Park sa S M Seaside.
Elevator.
Ang gandang pasyalan. Pwede ka dito magmuni-muni. Dating ko naman dito sa Cebu, para daw hindi masayang ang aking araw dito sa Cebu, kailangan ko mamasyal, magsuroy-suroy dito sa Cebu. At syempre, mayroon nag-video sa akin. Tara, samahan niyo ako maglakwatsa, magsuroy-suroy, mamasyal dito sa Sky Park ng S M Seaside.
Sky Park. Sky Park.
Dara. Vacant pa ni.
Suroy-suroy sa Cebu.
<laughs> Sige.
Dito sa S M
Mm.
Magtingin-tingin lang muna kita sa restaurant
Mm.
Na may tubig ko din ha.
Amot, murag mga stall man na ba oh.
kasi nagtipid kami sa aming budget sa pamasahe.
<laughs> Mm. Mga kananan. <laughs> Mukaan ta diya, te? <laughs> Sorry na ta ha. <laughs> Aw tara, ay na kung giingon nimo ba? Ambot na pa baka na.
Ito nga swimming pool.
Itong water park. Mga ligo mga bata ba? <laughs>
Anay, panay. Oh, wala na may tubig.
O may mga bata. <laughs>
Kami nandito ang namasyal, dala ang kanilang mga bata. Ang siso, mayroong slide-slide.
Hmm. Playground. <laughs> Playground. Sakay ka, te? <laughs> Siya man siya, nagsakay-sakay naman siya.
Hindi.
<laughs> Okay, kaya lang. Dili ka, te, oh.
Sure.
Mm. Video ni, oy. Lakaw-lakaw ka. Video ni. Nya na ang tawag picture. <laughs> Ito maka-slide ka? <laughs>
Ito mo makikita ang mga building doon sa baba.
Mm. Asa ka, te?
At mayroon ditong parang tower or hotel dito sa S M Seaside Mall.
Padong mi, papunta kami sa Ocean Park. Kung mauli ta karon, diri ta mosakay. Dito gay na ta sa, sa kabila nag nag bumaba.
Na kami sa Ocean Park.
Pag pag-uwi natin, dito naman tayo sakay. Krispy Kreme pala dito. Labas tayo, papuntang Ocean Park.
Kami nakapasok sa Ocean Park kasi wala kami nagpa-book ng ticket. Kailangan pa-schedule ka para makapasok ka sa loob.